What the foul?
Police 1, Giants fans 0 sa San Francisco home opener. Nagkagulo ang mga Giants fans sa home opener sa San Francisco noong Miyerkules. Pati ang mga pulis ay nasangkot sa gulo. Nagsimula ang lahat ng tatlong fans ang nanggulo. Tinangkang paalisin ng pulis ang tatlong lalaki. Nagalit ang isa sa kanila nang na-realize niya na hindi niya mapapanood ang game. Nai-chokehold ng pulis ang isa sa mga lalaki at isang fan ang nagsimulang kumuha ng video. Ayon sa San Francisco Police, hindi sila nang chokehold. Ang kanilang ginagawa raw ay carotid restraint na pwede sa police force. Magkaiba sila. Ang paglagay ng pressure sa carotid arteries ay nakakaputol ng blood flow sa utak at ilang segundo lang nito ay maaaring mawalan ng malay ang isang tao. Ang kombinasyon ng chokehold at kung anuman ang binulong ng pulis sa lalaki ay sapat na para sumunod ang lalaki. Tinanggal ang tatlong lalaki mula sa stadium nang hindi nabibigyan ng ticket at tumuloy sila sa malapit na pub para tapusin ang game.